Isa umano sa posibleng solusyon sa paglobo ng utang ng bansa ang pagkakaroon ng P P P o Public-Private Partnership Projects. Sa panayam ng programang Walang Atrasan sa Abante, sinabi ni, uh, ng economic analyst na si Astro Del Castillo na sa pamamagitan ng P P P, maiiwasan ng gobyerno na gumastos ng malaking pondo sa mga proyekto. Ang mga pribadong kumpanya na kasi ang bahalang maglaan ng pondo sa papasukan nilang mga proyekto. Ang kapalit naman nito ay ilang taon na mapupunta sa mga pribadong kumpanya ang kikitain sa anumang ilulunsad nilang proyekto. Ayon kay Del Castillo, ang problema lang anya rito ay naabuso ang mga proyekto at ang publiko ang pumapasan sa mga matataas na singilin na ipinapasa ng mga pribadong kumpanya. Ayon pa kay Castillo, walang o ngayong taon umabot na sa mahigit sa labing-anim na trilyong piso ang utang ng gobyerno at hindi nito maiwasan ang patuloy na pangungutang.
Ang gusto lang sana natin yung bang public-private partnership ay talaga ang gusto lang sana natin yung bang public-private partnership ay talagang uh, may limitasyon rin na uh, termino, no?
Abante Radyo Balita.
Uh, naalala ko noong panahon pa nung uh, mga nakaraang uh, gobyerno, katulad ng mga highway dyan sa sa south or sa north, no?
Mm.
That public-private partnership lang yan eh. Uh, dapat twenty years lang yan, twenty-five years, pero mukhang forever na, no?